Alamin kung paanong libu-libong tao ang naaabot ng di nagmamaliw na mensahe ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang mabubuting gawa. Hatid sa inyo ang mga pinakabagong balita dito sa The F E B C Report.
Isang mapagpalang araw sa iyo. Ito po si Luis Miguel Castillo ng F E B C Philippines. Samahan niyo po ako ngayon dito sa The F E B C Report. Ngayong Setyembre, ipinagdiriwang natin ang ika-apatnapu't walong taon ng pagsasahimpapawid ng twelve thirty-three D Y V S, The Sweet Voice of Salvation. Ito po ang ating A M radio station sa Bacolod City. Kaya naman ngayong araw, alamin natin kung paano sila nagpapatuloy sa paghahatid ng mensahe sa salita ng Diyos na nagdudulot ng makabuluhang pagbabago sa buhay ng mga nakikinig dito. Kasama natin ngayon sa ating programa ang bagong station manager ng D Y V S, si Pastor Chester Elias. Siya rin ang kasalukuyang host ng programang Oras na Pilipinas na mapapakinggan sa twelve thirty-three D Y V S mula Lunes hanggang Biyernes, alas siyete ng umaga. Narito po si Pastor Chester upang ibahagi sa atin ang gawain ng D Y V S sa kanilang komunidad.
We are grateful for forty-nine years of God's faithfulness to the ministry of D Y V S. Our theme this year is One Voice, One Hope, One Faith. It is our desire to remind the body of Christ that we exist as the light of the world in the midst of chaos and confusion as we hold on to that one hope in Christ. This year, we focus on strengthening our current partnerships and establishing new ones. As you know, there has been a misunderstanding that the church is the primary audience of the radio ministry. And so we keep reminding God's people that the mandate of preaching the gospel and making disciples is given to the church, and that the radio ministry is just an instrument, a channel through which the fulfillment of that mandate can be maximized. We must be working together to reach the world as our intended recipients of God's truth. We want to be more relevant in our community and to address the real needs of the general population while feeding them with a message of truth.
Salamat, Pastor Chester, para sa inyong ibinahagi ukol sa gawain ng D Y V S. Isang haligi ng gawaing pagmimisyon ng F E B C ang ating pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor ng komunidad. Ito ang mga simbahan, organisasyon at individual na tulad niyo na nagsisikap upang mabatid rin ng iba ang kaharian ng Diyos. Kaya nais ko ring hikayatin kayo na suportahan ang ministeryo ng twelve thirty-three D Y V S. Sa pagharap nila sa hamon ng panibagong taon, isama natin ang D Y V S sa panalangin upang mas marami pa ang maabot ng kanilang mga programa sa radyo o sa gawain sa komunidad. At kung naaantig ang inyong puso na magbigay ng suporta sa gawain ito, maaari kang pakipag-ugnayan sa pamamagitan ng ating mga social media channels sa Facebook, Instagram, at YouTube. O bisitahin ang ating official donation we- website, donate now dot f e b c dot p h. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating programa. Ito po si Luis Miguel Castillo, nag-uulat para sa The F E B C Report. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Iyong napakinggan ang The F E B C Report. Para mapanood ang episode na ito online, subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow kami sa Facebook at F E B C P H. Para naman sa iba't ibang paraan upang ipaabot ang inyong suporta sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong pakikiisa sa ministeryo. Pagpalain kayo ng Panginoon.